Tangkang pagpatay kay dating Pangulong Trump, ikinalugmok ng bansa. Ang tangkang pagpatay at agarang tugon. Ang tangkang pagpatay ay naganap habang nagbibigay ng talumpati si Trump sa harap ng malaking bilang ng mga taga-suporta. Isang armadong individual ang nagtangkang sugurin ang entablado, ngunit agad na napigilan ng mga ahente ng Secret Service. Agad na kumilos ang seguridad, inalis si Trump sa entablado upang masiguro ang kanyang kaligtasan, habang pinipigilan at inaresto ang suspek. Ang suspek, na hindi pa ibinubunyag ang pagkakakilanlan, ay kasalukuyang nasa kustodiya at iniimbestigahan ng mga federal na otoridad. Paano napigilan ng mga hakbang sa seguridad ang pag-atake? Kalagayan ni Trump at patuloy na investigasyon. Hindi nasaktan si dating Pangulong Trump sa insidente at naglabas siya ng pahayag ng pasasalamat sa Secret Service at mga nagpapatupad ng batas para sa kanilang mabilis na tugon. Tiniyak niya sa kanyang mga taga-suporta ang kanyang kaligtasan at katatagan at ipinangakong ipagpapatuloy ang kanyang kampanya ng walang takot. Ang F B I, kasama ang iba pang mga federal na ahensya, ay naglunsad ng masusing investigasyon upang matukoy ang motibo sa likod ng pag-atake at suriin ang anumang potensyal na banta. Anong mga hakbang ang ginagawa upang palakasin ang seguridad para sa mga susunod na pagdalo ni Trump? Mga reaksyon ng bansa at implikasyong politikal, nagdulot ng matinding reaksyon sa buong bansa ang tangkang pagpatay. Ang mga lider ng politika mula sa iba't ibang panig ay mahigpit na kinondena ang karahasan, na binibigyang diin ang kahalagahan ng pagpapanatili ng mapayapa at demokratikong talakayan. Ang mga taga-suporta ni Trump ay nagbuklod ng pagkakaisa, ipinahayag ang kanilang ginhawa sa kanyang kaligtasan at pagkabahala para sa kanyang patuloy na seguridad.